Sa detalye ng ating mga balita, hindi inaasahan na magiging tropical depression ang low pressure area na nasa San Jose, Batangas sa susunod na twenty-four oras. Ayon sa PAGASA, bagamat malabong lumakas pa ang L P A, inaasahang magdadala naman ito ng kalat-kalat na mga pagulan at thunderstorm sa ilang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Bicol. Samantala, easterlies naman o mainit na hangin na nagmumula sa Pasipiko ang magdadala ng mga ulap na papawirin na may kalat-kalat na pagulan, pagkulog at pagkidlat sa mga lalawigan ng Aurora, Isabela at Quirino, gayon din sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao. Inaasahan din ang localized thunderstorm sa iba pang bahagi ng Luzon, kabilang ang Ilocos, Cagayan Valley at Cordillera. Sa mga lalabas ho ng bahay ngayong umaga, magbaon ng pananggalang laban po sa ulan. Pinakamainam din ho, magbitbit ho ng payong, ano ha? At saka magsuot ho ng jacket. five oh four ang oras sa buong kapuluan. Kasama na natin si Chanel Dominguez mula sa PAGASA. Ma'am Chanel, maulan ang umaga natin.
Magandang umaga po sa inyo, Sir Angel. Magandang umaga din sa mga taga-subaybay natin para sa ating weather update. Wala na pa tayong minomonitor na low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero inaasahan po natin meron pa rin tayong mga weather system na magdadala ng mga pag-ulan dito sa ating bansa. Una na dito ang easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko. Inaasahan natin magdadala ito ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Pangasinan Oriental, Mindoro at Marinduque. Asahan din po natin yung mataas na tsansa ng mga pag-ulan dulot naman ng Intertropical Convergence Zone dito sa may Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani, Sultan Kudarat at Tawi-Tawi. Pinag-iingat po natin yung mga kababayan po natin sa mga posibilidad po ng flash flood at mga pagguho ng lupa, lalo na po sa malalakas na mga pag-ulan. Para naman sa nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan naman natin ang maaliwalas na panahon. Pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Sa ngayon naman po, wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Yan po muna latest dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga.
Chanel, yung cloud cluster na nasa bandang norte, yan, ano, ano yan?
Easterlies po ito.
Ah, easterlies.
Opo.
Ah, okay. Tapos hanggang kailan yan?
Ay, inaasahan po natin bukas po, possible po maging maaliwalas na po ang panahon natin dito sa Luzon. Pero inaasahan pa rin po natin ah, dito po sa mga kababayan natin para sa Mindanao yung epekto po ng Intertropical Convergence Zone. So sila naman po yung makakaranas po ng mga pag-ulan.
Agoy.
Oo. Eh, anong magiging outlook ng weekend natin?
Ah, weekend po natin dito po sa may Luzon, maaliwalas na panahon naman po. And then pagdating po sa, uh, yun po, uh, eastern section po na at ng Visayas, Eastern Visayas, pati na rin po Mindanao, asahan po natin magiging maulan. Dulot po ito ng easterlies at ng I T C Z.
Thank you, Ma'am Chanel. Magandang umaga. Ingat din po kayo.
Ah, yes po, opo.
Si Chanel Dominguez mula po naman sa Pag-asa.